Hello guys! Good afternoon! Ayan, nandito tayo para ipakita ko sa inyo yung aming parking na napakasikip. Ayan, yung isang motor sa likod ng kotse ko ay meron pa dyan na isa. Pinaalis ko muna sandali kasi halos wala na talaga akong maaatrasan. So, para kahit papaano may konting-konting space akong magagawa para sa paglabas ng aking kotse. Ayan, papakita ko lang sa inyo kung paano natin ilalabas ang sasakyan sa isang napakasikip na park. Parallel parking yan ang tawag yan, yung magkakasabay-sabay. Sunod-sunod, nakapila, parallel parking yan. So, ayan. First thing na kailangan natin isipin dyan kung paano natin mailabas yung unahang part ng kotse. Ayan, so, ang gagawin natin dyan, hindi ka kaagad aabante. Kailangan gagawin mo yan, iaatras mo siya palabas. Ibig sabihin, aatras ka, pero dapat yung unahang side ng kotse mo ay palabas yung way. So, ganon. Kung kunyari, nasa kanan yung gilid, nasa kanan na gilid ng kalsada yung kotse mo, ang gagawin mo siya ay yung manibela mo ay papakanan mo yung kabig para lumabas pakaliwa yung iyong manibela. Ganun yon. Dapat ganun lagi ang isipin mo. Kailangan pag-atras mo, hindi lang basta diretsong atras kasi mahihirapan ka niyang paglabas. Ang gagawin mo, pag aatras ka, kailangan naka-ready na yung manibela mo, palabas naman yung unahang part ng kotse para habang umaatras ka, lumalabas na siya unti-unti. Ngayon, kung talagang sobrang sikip ng kalsada ay aabante ka ulit, tapos aatras ka ulit ng palabas ulit yung unahang parte ng kotse para unti-unti mailalabas mo na siya. Ayan, nakikita nyo naman guys kung gaano kahirap ang parking dito sa amin kasi yung lugar namin is wala talaga siyang totally parking. So, yung mga tao dito ay nakikiusap lang sa mga homeowners na kung pwede mag-park na lang sa mga tapat-tapat. So, ayan na nga. Ayan, sabi ko sa anak ko, check mo anak kasi kahit pa sabihin may salamin tayo, pag mga ganito kasisikip na parking, ay nakita niyo naman yung kabilang side ng kalsada ko ay sobrang sikip pa niya, yung likod ng kotse ko na yan, yung sa green na bahay, halos dikit na yung kotse ko dyan. So paglalabas ka pa dito sa kotseng inalisan ko, ang hirap kasi halos dikit na rin yung sasakyan ko doon sa kotseng green na yan. Tsaka yung bahay na yan, ayan, sobrang sikip. So, ganun lang guys. Thank you.